Ang dami nagme-mention sa akin sa video na to. Ito, tignan niyo ha. Ayan, ito. Ayan, yung pampa-straight ng ano, daliri sa paa. Ayan. Kung napapansin nyo sa video, yung paa ko lagi nakaganyan, lagi siya nakapatong. Kasi na-deform na yan. Alam niyo kung bakit? Kukwento ko sa inyo. Bago ko nga pala ikwento, nakikita nyo naman sa video, di ba? Inaasar ako, baluktot yung daliri ko sa paa, nakapatong yung daliri ko sa paa. Ngayon malalaman nyo na kung bakit. Pero panoorin muna natin yung mga video na to na sinasabi ako na baluktot yung paa ko. Yung daliri ko sa paa.
Tol, ibig sa alam mo ang meaning ng bad shot? Ano? Baliko yung daliri mo sa paa. Tignan mo yung paa ko.
Ano meron sa paa mo?
Tignan mo. Tignan mo yung paa niya. Double Joel ka sa akin.
Ayan, ito na. Ito na yung kwento kung bakit nangyari to. Hindi talaga baluktot yung daliri ko sa paa. Hindi talaga siya na-deform. Ang nangyari niyan, galing ako sa trabaho ko noon. Pag uwi ko galing trabaho, siyempre pagod na pagod ako. Eh, nagkayaya kami kumain ng mga katrabaho ko sa restaurant. Basta kumain kami noon eh. Tapos ang tagal namin, ang tagal na umabot ng kwentuhan. Ang haba ng pinagkwentuhan namin hanggang sa hindi namin namamalayan yung oras. Anong oras na pala? Mag-alas 2 na yata, alas 3. Basta pauwi na kami noon. Hinatid muna namin si Ate Yen sa ano, sa bahay nila, sa may Imus. Pagkahatid namin sa kanya, tatlo kami noon eh. Si Ate Yen, si Renz, ako. Si Renz, yung kasama ko sa Colois TV, si Renz, ito. Yan. Sumakay namin ng tricycle. Pagkasakay namin ng tricycle, di ba ito yung tricycle? Ayan yung tricycle. Si Renz unang pumasok. Nasa loob siya. Ako dito. Sa tabi niya. Andito ako malapit sa may side wheel ng tricycle. Umandar na yung tricycle. Siyempre, sobrang pagod ko. Sobrang pagod na pagod na ako. Nakatulog ako. Eh, yung paa ko nakaganon doon. Naka-straight. Nakaganon doon sa may tricycle. Isa sobrang bilis ng takbo ng tricycle. Siyempre, freeway yun eh. Walang gaanong dumadaan na jeep, tricycle, motor. Freeway siya, basta mabilis yung takbo. Yung paa ko lumabas. Lumabas yung paa ko. Umipit ngayon sa tricycle. 'Di ba? Lumabas yung paa kong ganun. Yung itong paa ko na to, umipit sa may side wheel. Kinaladkad yung paa kong ganun. Kinaladkad, naubos yung paa ko. Tapos sabi ko, putang ina mo. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko noon. Masakit ba? Iiyak ba ako? Basta parang nablangko ko noon eh. Pagkakita ko sa paa ko, putang ina mo, butas. Hinahanap ko pa yung sapatos ko. Yung sapatos ko na yun, binili ko kay tatay. Binili ko sa tatay ko, tapos hiniram ko sa kanya. Bago pa yung sapatos na yun. Ipapakita ko dito yun. Nakita ko paa ko, butas. Sabi ko, putang ina. Paano ko makakapasok nito bukas?
Pagkababa namin ng tricycle, oh. Eh, sakto, nandun yung ospital sa harapan lang. Sabi ni Renzo, "Will, ano ko na, Will? Magpa-doktor na tayo, Will. Dali na kita sa ospital." Eh, wala akong kapera-pera nun. Wala akong pera nun. Ang papangano ko dyan, ang mahal-mahal nun, private pa yun. Sabi ko, Renzo, hayaan mo na. Uwi na lang tayo sa bahay, kaya ko to. Tang ina, sumakay kami ng jeep. Pagkasakay namin ng jeep, oh. Doon ako umupo sa malapit sa may driver. Diba ito yung driver? Nandito ako sa likod ng driver. Yung dugo ko umaagas dun sa jeep. So, sobrang laki ng sugat ko. Sabi ko, tang ina, yari ako kay tatay nito, tsaka kay mama. Pag nakita ko to, papagalitan na naman ako nun. Pagka-uwi ko sa bahay, pinagalitan ako. Sorry ako ng sorry kila tatay, tay. Sorry, tay, ma. Sorry, ma. Hindi ko alam gagawin ko eh. Ito, papakita ko sa inyo yung sugat ko ha. Pasintabi sa mga kumakain ha. Medyo sensitibo tong ano na to, picture na to. Hindi, iba black and white ko na lang siya ah. Hindi ko na papakita sa inyo yung totoong kulay. Pero ito yung nangyari, ayan.
Ayan yung nangyari sa paa ko, puki ng ina, butas talaga yan, oh. Ang laki niyan.
Tapos ito yung nangyari sa sapatos ko ha. Ayan, ganyan. Tang ina, wasak na wasak. Pati yung paa ko, wasak. Wasak na wasak ang puso nila si Mac Baroy. Tapos yan, hindi ako nakapasok niya ng 4 months sa trabaho. Nagpapanggap ako na baby na nakahiga lang ako, yung paa ko nakasabit. 8 araw, 8 araw na masakit yung paa ko. Yung 8 araw na yon, alam niyo yung unang nadisgrasya ko na ganun. Yung 8 araw na yun, yung sakit na yung umpisang-umpisang sakit na yun, hindi nawala ng 8 araw. Ang bait talaga ni Lord. Thank you, Lord. At kaya ito ang nangyari sa paa ko. Regalo ko sa inyo yan. Ang baluktot kong paa. <laughs> Nice!
Kaya yung minimension nyo sa akin na yon, yung pampaayos ng paa, yung pampa-straight ng daliri, hindi gumagana sa akin. Ginamit ko yon, hindi dumiretso yung paa ko, pinulikat lang. <laughs> Natalo yung daliri ko sa paa, bumaluktot. Pero ang bait ni Lord, no?
Kaya sila tatay, pag wala ako, pag gabi, pag hating gabi na, nag-aalala sa akin si tatay kasi parang ano eh, disgrasyahin ako eh. Ito nga yung ito yung ano ko na to, yung braso ko na to, pakita ko sa inyo. Ayan oh. Nakikita nyo yan? Ayan. Ayan, ito yung peklat ko na yan. Nilagyan ng bakal yan dati, napilayan ako. Itong buto na to, ayan, itong buto natin na to, ayan. Lumipat yan sa dito ko. Bali, itong kamay ko na to, umiksing ganun, oh. Gumanyan siya, oh. Kasi itong buto ko na to, ayan, nalipat sa dito ko. Umakyat kasi ako ng puno, eh. Pagkaakyat ko ng puno, tangina, hindi ako makababa. Ang kulit mo kasi, Will, eh. Pakotong nga. Pagka ano ko, di ba umakyat ako sa puno? Pagkaakyat ko ng puno, puking ina, hindi ko alam paano bumaba. Nakasabit akong ganun. Parang may tumulak sa akin dun eh. Hindi ko alam kung ano elemento. Basta bigla akong gumanon, no. Pagkabagsak ko, yung dito ko ito, nagganon ko sa ano, sa sahig. Pang!
Umiksi yung kamay kong ganun, oh. Sabi ng kaibigan ko, "Will, tara Will, pasok na tayo sa school. Doon mo na lang ipahinga yan." Sabi ko, "Gago ka ba? Hindi ko kaya. Uwi na ako." Pinakita ko sa tatay ko. Ang ina, oh. Nanglambot yung tatay ko eh. Nag-aano siya ng ano, ng manok. Nag-aano ng balahibo. Nalaglag niya yung manok. Sabi niya, "Ano nangyari na naman sa'yo? Puking ina mo ka." Pagkapunta namin doon sa orthopedic, kinahoy ito, nilagyan ng kahoy. Eh, ang mahal ng pagpapagawa, ang mahal ng pagpapaayos nito, eh, nasira ko eh, nasira ko to eh. Ang mahal ng pagpapaayos. Ilalabas na sana ako para ipahilot na lang ako kasi hindi namin kaya. Hindi namin kaya bayaran yung pagpapabakal, paglalagyan ng bakal nito. Tapos ipapasemento, hindi namin kaya, wala kaming pera. Ilalabas na sana kami. Ilalabas na sana ako. Naawa sa akin yung doktor. Sabi niya, "Tay, sige, ganito. Ililibre na po namin lahat. Huwag niyo lang ilabas yung bata. Para magamot namin siya." Shoutout po sa doktor na yun, kung sino man po kayo. Naway makita ko po kayo. Magpapasalamat po ako sa inyo. Bata pa po kasi ako nung grade 2 pa siguro. Grade 2 ako siguro nun. O, grade 2. Maraming salamat po. Lalabas na sana ako nun eh. Lalabas sana ako para ipahilot na lang eh. Pero naawa sila sa akin eh. Ginamot nila ako. Sabi ko lang, "Mama, huwag mo to papalagyan ng bakal ah. Huwag mo to ipapabarena." Yung pagkasabi ko na pala yun, tapos na, nabarena na yung kamay ko. Yung braso ko nilagyan na ng bakal yun, nilagyan ng stainless yan dyan, oh. Yan. Sa kakulitan ko, ang tigas ng ulo ko pala. Yan, kaya pero ngayon okay na. Ayan, pwede na. Makulit ka kasi, Will, eh. Mag-iingat ka susunod, Will, ha. Pasampal nga. Ito na nga pala yung update sa paa ko. Ayan na, wala na. Okay na siya. Naghilom na. Ayan, ang laki niyan dati. Ganyan yan, oh. Ayun, wala na, oh. Okay na siya. Ito lang yung ano. Yan. Dito lang siya natalo. Tang ina, gumanong ka nga. Ayan. Ala ka, nakapatok. Ayan. Humiwalay ka.